So ayun mga lodi. Labok ng mga lodi oh. Ano kay hawd-hawd ka? Hmm. Ayan mga kalodi, update sa ating mga alagang manok dito mga kalodi at saka bibi. Ayan mga kalodi. So ayun mga kalodi, magandang araw sa inyo mga kalodi. Tayo ay nag-update sa ating mga alaga na manok at saka yung mga pabo at bibi natin. So ayun mga kalodi, kung bago ka pa lang sa aking channel, pwede kang mag-subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa mga video kong gagawin dito sa probinsya naming Bohol. Ayan mga kalodi oh. Ito yung aking pabo mga dalawa mga kalodi. Pakita ko sa inyo mga kalodi oh. Ayan mga kalodi. Medyo malaki na sila mga kalodi oh. Yung iba mga kalodi ay hindi pa umuwi mga lodi. Gumagala pa sa ating kapaligiran mga kalodi. Ayan mga kalodi oh, yung ating bibi mga lodi oh. Kyo, kyo, kyo.
In-update ko lang mga kalodi yung ating mga alaga kasi matagal tayong hindi nakapag-vlog. Ito na mga lodi yung ating mga alaga. Kyuk, kyuk, kyuk. Ah, busuga na. Yan na mga lodi oh. Pakita ko sa inyo mga lodi yung mga alaga natin mga lodi oh. So yan si nanay natin. Medyo takot yung mga manok natin mga lodi sa atin. Hmm, yan mga lodi oh. Yung iba mga lodi nandun sa tahupan mga lodi oh. Doon sila mga lodi. So yun mga lodi, natapos na din ang ating C R mga lodi. Yung hinukay natin. Yan na, tapos na. Bago pang natapos natin. Okay na. Yung mga bibi natin mga lodi, yung mga maliit. Nandito mga kalodi oh. Yung mga sisiw, pwede na natin pakawalan. So yun mga lodi oh. Dumapo ng mga lodi. Yung iba. Yun mga kalodi, dito sila dumapo. Dito ang bahay nila mga lodi. Ayan mga lodi, yung iba mga lodi oh. Hmm. Grabe mga kalodi. Sarap talaga mga lodi pag madami tayong alaga mga lodi. So ayun mga lodi. Si Bubbles mga lodi oh. Pakita ko sa inyo mga Bubbles mga lodi.
Ito si Bubbles mga lodi. Ito si Rone to mga lodi, yung pangati natin mga lodi. Ito si Rone mga lodi oh. Oh, ito si Rone mga lodi. So ayun mga lodi. Yun lang yung content natin mga lodi. In-update ko lang mga lodi. Kasi matagal tayong hindi nakapag-vlog mga lodi. So ayun mga lodi, dito lang nagtatapos ang ating video.
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.